Mga Sony. Sony, Samsung laging nakasagad. <clears throat> Yung mga story niya, <laughs> nakaso na exit na naman. At least alam na natin, nandun lang pala sa ano. Ang bagal niya, naka one hundred percent talaga siya. <clears throat> Kahit naka-user man siya, pero naka one hundred. Backlight mababa, tapos dito lang tayo bawi sa brightness. Ito pwede ito mga thirty o kahit twenty. Subukan lang natin. Parang cellphone yan eh. Ah, fifty pwede na to. Try lang natin. Tapos subukan natin ng apply to all settings. Wala. Hindi ko makita. <laughs> Yung iba kasi may apply to all settings. Kung pupunta ka ng tawag dun. Pag pumunta ka ng wala kasi oh. Google, ah, anong tawag dun? Netflix o YouTube, same sila ng settings. Kaya ano, bantay-bantay mo nga lang talaga sir. Sa T C L meron eh.